Yun mga idol, inalukan tayo para magbili ng sasakyan. Ito, mura lang daw yung sasakyan nila sa ngayon, walang down payment.
Magandang araw sa lahat. Ito naman tayo sa ngayon nagbabalik. For today's video, nagmamadali ako magbihis dahil anong oras na yung gising ko dahil may pupuntahan tayo ngayong araw. So ito yung routine na ginagawa ko araw-araw. Kumakain, naliligo at umaalis. Dito naman tayo ngayon. Umaalis tayo habang tanghali pa.
Hi mga idol, ngayon um, pupunta naman tayo ngayong S S S. Grabe, ikalawang araw ko na ito mga idol ah. Kasi nung unang araw ko, um, pinatalang lang tayo ng uh, Google Map. Araw, lumalakad lang tayo mga idol dahil ito talaga yung kailangan natin gawin. Kung tutuusin mga idol, napagod na ako sa kakalakad dahil araw-araw lang ito ng kalalakad.
At siya nga pala mga idol, dito tayo kukuha ng statement of account natin ng S S S dito sa Pasay. Dahil nung unang pagpunta natin sa Paco, Maynila, matagal nang close yung S S S doon, gawa ng inuto tayo ng Google Map. Dahil minsan pag Google Map yung tiwalaan natin, grabe niloloko lang talaga tayo minsan yan. Gawa ng signal siguro yan or nakadepende din sa cellphone. Kaya yung ginawa ko na lang ngayon, nagtanong-tanong na lang ako sa mga tao kung saan yung mas malapit na S S S dito sa Makati. Pero yung sabi sa akin, sa Pasay daw, bandang Taft Avenue. So ngayon, nilalakad ko na lang magmula sa Makati papuntang Taft Avenue.
Grabe talaga yung sacrifice natin dito mga idol. Lumalakad na tayo araw-araw.
Sa wakas, nakadating na din tayo dito mga idol. Nandito na tayo ngayon sa S S S. At kung malapit lang kayo dito sa Pasay sa Taft Avenue, pwede nyo din itong bisitahan. Magpunta pa kayo sa mga malayong S S S. Pero pagdating ko dito mga idol, by number pala yung processing nila dito. Kung ano yung huling number ng S S S, yun din yung araw yung pagpunta mo dito. Dahil yung huling number ng S S S ko, number two. So Monday ako babalik dito. Dahil nag-fail na naman yung pagpunta natin dito, minas mabuti ko na lang na, na maghanap na lang ako ng mas malapit na B I R dito sa Pasay para mapa-update ko naman yung aking number dahil hindi tayo makakuha ng T I D.
So ngayon, sasakay naman tayong jeep papuntang Buendia. Doon tayo magbabat, lumakad pa B I R.
Ang hirap pala pag nandito ka na sa Maynila mga idol dahil lakad ka lang ng lakad pag nandito ka na. Si Ilik sabi ko, grabe talaga yung pamumuhay dito. Kabilat tibay nga pinanaway, blessing kagina pa lakad-lakad ko dito. Wala pa ako nakasampot sa aking pinupuntahan ba.
Ayun, lalakad naman tayo papuntang B I R. Yan. Dahil failed yung S S S natin, um, dito na tayo ngayon papuntang B I R. Yan. Um, nilalakad lang natin dito at uh, dito tayo kukuha sa Buendia. Buendia siguro to, hindi ko kuha, hindi ko to alam kung anong lugar to eh. Basta dito yung turo ng Google Maps sa atin.
At habang lumalakad ako, binanggaan ako ni Kuya at tinalukan ng kanyang sasakyan. Dahil tayo loko-loko main, entertain ko man yung sasakyan niya. Nagpakuno-kuno man ako gamay nga bata sa presidente ba. Sabihin ni Kuya ba, hindi man ako nagkamali ng binangga ko ba. Siyempre pinakinggan ko lang yung lahat na sinasabi ni Kuya dahil sabi niya walang down payment sila sa ngayon. Siyempre sinabihan ko si Kuya, anak ako ng presidente dito sa Makati, naghahanap talaga ako ng sasakyan ni pamigay ko. Pakinggan niyo yung sasabihin ni Kuya sa akin.
Iwan mo sa family mo.
Pero pwede din kayo ma-email dito, no?
Wow! Kunin ko na lang yung name mo, the mobile number, if may Viber ka.
Inalukan tayong sasakyan mga idol. Siyempre tayo, hindi naman tayo bastos. Um, kinuha natin yung papers lang. Ito yung papers na binigay sa atin mga idol.
At um, sinabihan ako ni Kuya na mag-text or mag-email lang tayo pag gusto natin kumuha ng sasakyan. <laughs> Grabe. Pero walang down payment yun mga idol. Yun yung uh, maganda doon. Walang down payment pero mataas naman yung monthly. <laughs> Di ba? Bawi naman sila sa monthly. Ayun mga idol, inalukan tayo para magbili ng sasakyan. Ito. Siyempre, um, hindi naman tayo bastos. Um, go na lang. Wakas mga idol, dito na tayo sa B I R. Ayan na yung B I R mga idol. Sa katagalan, nakapunta din tayo dito.
Ngayon dito na tayo sa loob ng B I R at ipa-verified ko lang yung aking account mga idol para hindi mawala. Dahil hindi tayo makakuha ng T I N I D dito sa Maynila, so sa Roxas natin kunin. Sa wakas mga idol, natapos na din yung transaksyon natin dito. At ito yung for today's video natin mga idol, yours truly GALAWANGBERT T V. At bago nyo tapusin itong video, make sure nakapalo kayo sa aking page para updated kayo sa mga bago kong video.